Tayo mag video-video muna habang naantay yung oras. Kain na tayo, nagugutom na talaga ako. Ngayon tayo ay may mukbang tayo ngayon. May mukbang. Magbabalat lang ako sibuyas. Alam nyo na, nagbalat ng sibuyas, automatic. Oh, apple yan eh. Gusto ko maanghang-anghang. Mamaya. Kuha tayo ng sausawan natin na pickles na bawang. Wait lang. Ito yung aking ginawang pickles na bawang. O, diba? Marami ulit. Sarap yan. Sarap talaga ito. So, lalagay ko na naman dito. May ano balik. Yan. Ito may bawang. Tapos pickles siya ha. Tapos tayo may pasta tuna. Tapos may pipino. At may uh, tinanggalan ng laman. <laughs> Pinrito ko, sayang naman. Ayan na siya. Kasi ginawa ko sa bechamel. Tsaka, basta mga laman, eh, nilagay ko sa mga ano niluluto ko ngayon. Mga pinapalaman ko, ganyan. Kaya ito, may konting, kahit papaano may konting laman. Kain tayo, tanghalian. Ngayon lang ulit ako kakain. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung sausawan. Ayan, inayos ko lang para ito ang ating pasta na may tuna. Kasi yung tuna pinalaman ko sa tinapay. Hindi ko alam ang tawag nila. Basta naggumagawa lang ako. Hmm. Kamay na lang tayo. Ang hirap yung magluto ka ng tinapay sa oven na walang timer. Naka-direct. Kaya ang hirap.
Takot din ako gumamit. Baka sumabog. <laughs> Diba? Mm. Mm.